Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, mag-ano tayo, um, haul, haul na naman. Tapos mag-unbox tayo ng mga pinamili natin kanina. Makikita niyo yung mga pinamili namin actually sa vlog ni Ate Edna, pero papakita ko sa inyo ng isa-isa. Ayun na, mga pinamili natin guys. Ito po, unahin natin to. Yan, puro, para siyang palengke no, kasi puro plastic-plastic siya.
Oo.
Aray ko! So, nag-ano po kami ngayon, nag, naglibot kami sa sentro kasi nga, kung alam naman natin, di ba, bare months na, and pag Pinoy, sobrang excited naman sa Pasko.
September pa lang.
Kahit October pa, ito. Ito guys, ano to, from, from Minis itong binili naming una. And, freebie lang to. Hindi ko alam kung para saan to eh. Pero sabi daw, pwede ka dito maglagay ng piso-piso. Lagay natin to dyan, no, para sa Pasko, lagay natin tip box. Oh. Para may tip tayo dito. Ah. Yan. Pwede siyang lagyan ng ano.
Oh, gunting mo
Diyan mo nga, oh, para lagay mo ano. Gawin natin ano yun. Ilagayan ng piso, oh. Tapos, ito po yung mga tsinelas nila Ate Edna.
Sa iyo yan.
Sa'yo to, size, ano. Sa akin yung isa. Ayan, meron po kami mga tsinelas dito kay Ate Edna. Tapos, ito kay Joy. Couple slippers sila kasi sila na yung mag-ina ngayon. Ayan. Ayan. Dat meron din pala tayong slippers para sa guest. Tapos ito po, medyas kay Ate Edna. And ito yung sa akin na slippers. Ito. Kasi po ako, nawalan po ako ng slippers. Tapos yung tsinelas ko pong ginagamit ngayon, lagi po ako nadudulas sa ano, dyan sa hagdan. Kaya nagagalitan ako lagi ni Ate Edna Vlog. Yung ano to, huy!
Sa ano yung pambundok nila?
O, ito daw po, nagbili din. Kasi si Ate Edna gusto niyang pakita ko rin to sa vlog. <laughs> Kaya ito po mga binili nila para sa bundok. Yan, ito po, wind cle- window, wind, <laughs> window cleaner, ayan, chuk chuk. Uh, wow, wow. Yan, ito po window cleaner. Merong pang ano, ba't parang dumi naman na nito? <laughs> Pamunas po para sa ano, sa basa na kamay. May bota. Kaya pala ang tagal nila. Kung alam nyo guys, sa McDo kasi kami nagkain. Tapos, ay, inip na inip na kami ni Bunso doon kasi naghihintay kami sa kanila at ang daming dalhi, dadalhin. Ang dami pala nilang binili.
Nagsukatan pa.
Ayan, nagsukat pa sila ng bota. Ayan, may bota po. Dalawang bota po to sa kanila ni Joy. Ayan. Yan lang naman yung para sa farm nila. And next, ito na guys! Pupunta na tayo sa mga pang Christmas! Unahin natin to. Ay, ito muna white. Kasi white Christmas. White Christmas.
Oh, eh. Hi, Michi! Dito ka. So, ito po, mga pinamili po namin. Tapos mamaya po, papakita din namin sa inyo yung pag-set up po namin ng ano, Christmas tree. Pag andito na si ate, kasi siya po yung marunong mag, ano, mag, mag-decorate. Ayan. So, una, ay ito, susuot, suotin ko nga to. Ayan po, nagbili po kami ng hairband. Oh, pang Christmas. Asan yung isang banda? Ma, halika!
Sarap ito.
Ma, magsuot ka din ng hairband.
Ano?
Ito sa'yo, oh. Oh.
Ay,
Pakita mo sa kanila. Dito ka, pakita mo sa kanila. Yan ka, upo ka. Yan guys, ayan po si Mama.
Baliktad.
Baliktad mo yung may glitters man. Yan.
ayun. Oh.
<coughs> Ah.
<laughs>
Ayan po, mga pang reindeer. Tapos, ito po, nagbili po kami ng tape. Siyempre, parang pandikit. And,
Para tayo ito mga ano, mga...
ready na po kami kami sa Pasko kahit October pa lang. Ito po mga pangsabit sa Christmas tree. And, ito po pangsabit din. Si Michi, oh. Nagustuhan niya yung tunog, oh.
Parang may nawala na dito.
Wala naman. Ito po mga Christmas balls. Yan, para din po yan sa Christmas tree. Nagbili po kami ng apat. Yan. Feeling ko kulang to kasi po ang laki ng Christmas tree namin. Kaya kanina nung nakita namin sila ate dun sa Mister D I Y, nagpabili na rin po kami ng dagdag. Ayan, meron ulit pang sabit. Ayan. Feeling kulang din to kasi. <laughs> Ayan, mga tigdadalawa lang po kasi binili namin pang sabit. Makikita natin mamaya kung sobra or hindi. <clears throat> Tapos meron po kaming biniling mga ganito po, flowers, flowers siya, yellow and white. Tiglima po yan. Feeling ko sa baba lang po ito kakasya. <laughs> Joke lang. Ayan po, tiglima yan. Para ano naman. Kasi may nakita na kaming sample, ano, nung Christmas tree doon. Tapos nakita namin, dilaw yung ano niya, yung, yung bulaklak. Kaya ginaya na lang namin. Tapos next, ito. Sa new one po namin ito binili. Meron kaming, ay, tatlo man pala. twelve pieces man pala ng bilog ang binili natin. Ayan, ayan po. Feeling ko to, yung green, magko-camouflage siya <laughs> sa Pero may white naman, di ba? Yung binili na, ayan. Ah, ayan. Kasi nga, parang ang plain. Ay, wala. Nagtusok na siya yung logo, la. Oh.
Hindi ba yan?
Oh, lubog siya.
Kasi dinadaganan kanina.
Bahala na yan. Hmm. I-ano na namin yan. <laughs> Ayan po yung mga hairband natin. Ay, green na lang sa akin. Para ano, para mukha akong puno. Oh, nasa kita siya. Ayan, meron po kami mga hairband kasi po, wala lang. Kasi guys, kung alam nyo lang, ngayon lang po, <laughs> first time in our whole life, kami magdi-design dito sa bahay. Magde-decorate.
Ng hairmat.
Kaya po baga pag Pasko po, lagi po kami nakila kuya. Yan na yan, may advance ano na po kami para sa New Year, uh, hairband. Tas ito po, meron pa para sa Christmas. Ito yung New Year.
Kuya, alkansa mo dyan.
Diba?
I know, right? Yan. Ito lang po yung mga natin. one, two, three, four. Yan. Mga hairband natin. Ayan. Nagbili kami kasi, ano, first time lang eh. Ngayon lang ito mangyayari. Kay next year, wala na to ulit.
<laughs>
Tapos, ayan po mga pang, ano, sabit-sabit namin sa, next year, yan ulit makikita nyo.
Next year, itatayo lang yan.
Walang bago. Ayan. Meron. Tapos, ito yung star sa taas. <clears throat> Pero ang alam ko may mas star pa.
Yung isa, yung isa yung star.
Tapos, ito, yung ano, yan, feeling ko kalahati lang to ng Christmas tree namin. <laughs> Kasi ang iksi lang.
Lagay mo dito.
Ayan, guys.
Yan.
Uh.
Oh, di ba?
<clears throat> Ayan po. Ako na lang yung Christmas tree.
Yan.
<coughs> Ayan, naubo pa ako.
Remake mo yung ano, yung video mo.
Ha?
<laughs> Remake mo yung video mo ng ano.
Nakaganto na. Yan po. Ay, ang dami ko ng glitters. Bali, tatlo pong ganito ang binili namin. Siguro kasya naman siya pagkakasyahin namin. And, ayan na po, Christmas light. Itong Christmas light na ito para sa labas. Ito. Kasi ito yung malaki. Tapos, yan. Yan po yung binili namin sa New. <laughs> Yes.
Pailawin mo daw.
Walang saksak. Isaksak mo nga.
Ah,
Magkuha ka extension. Ito yung uh, multicolored. Yan. Nakuha po tayo extension para makita nyo po kung gaano kaganda. Unti-unti na po namin i-decorate yung sarili ko. Ayan, extension. Ah. Pailawin natin. Ako na, ipilibot ko na sa sarili ko. Ayan, oh. Ayan.
Hala, ba't di nag-ano?
Di wala sinaksak dun.
Ba't di umilaw?
Nag-ilaw to dun, ah. Ayun na. Ayun na. Hey!
Eh, eh, ganda.
Last Christmas! Ayan po. Ito po yung nasabit namin po to sa may balkon. Dun po sa, dyan o, sa labas.
Makuryente ka.
Ayan.
Nagigdagan niya si Pao.
Ayan. Ah! Tapos next, ito po sa, saan nga ito binili? Basta sa, sa one on one, one on one.
Sa new one.
One on one on one.
one oh one.
one oh one po to. Ito po yung ilalagay namin sa taas naman po. Sa may terrace dyan. Ayan.
Solar.
Solar, ano po siya? Solar na Christmas lights. Tapos ganito siya. Oh,
Dapat pala ganyan lahat yung binili natin. Oh.
oh ayan po.
Malaki.
Hindi man to solar.
Kaya hindi solar. Wala kasing solar na malaki. Ah.
Okay na to. Kasi ang dami naman namin biniling ganito, guys. Anim ata.
Lampas.
Yan. one, two, three, four.
Sampo.
four. Tapos meron pa. Ah, saan na? Ah, dito siya. Tapos ito po yung sa Christmas tree natin kasi mapapayat lang po to. Kaya maganda siya sa Christmas tree. Ayan. Parang ganito rin siya pero mapayat na version. Ako na lang yung tatayo dito nakaganyan ako. Christmas tree. Ayan.
Tapos, nagbili rin po sila mama ng ganito para sa mga wire-wire nito daw, pang sabit daw. Hindi ko alam kung saan nila isasabit yan, paano nila bubutasan yung dingding. Pero ayan, pagtitiisan nila yan.
Wala yung cellphone din.
Tapos, ito, nagbili kami ng mga gift wraps para sa mga
Natakot.
Fake gift.
ano, fake na gift sa ilalim ng Christmas tree. Tapos, oh, ganap na ganap kami ngayon kasi guys, all out tayo ngayon.
Ganap.
Tingnan na lang natin kung maganda yung kakalabasan kasi di po kami marunong mag, ano, mag-design. And next ito, <clears throat> iniisip namin kung ito na lang isasabit namin sa pinakatuktok o yung isa. Kasi ito, may lay, pwede to sa pinto kasi may laylay siya.
Pag hindi nag-ano, sa pinto na lang.
Ayan, oh. Hindi ko alam bakit anong sense nito, ba't nagbili tayo.
<laughs> Bumili ka niya.
<laughs> Ba't nagbili tayo nito, guys? Ayan, ang cute man baga, oh.
Dito mo na lang siya, oh. Dito mo na lang.
Oh, dun daw, oh, ayan. Oh. Parang walang kwenta. <laughs> Joke lang, ayan, <laughs> sabi ka dito. Isabit ko na lang din dito, oh. Ayan. Nagbili po kami niyan. Tapos, ayan, ito na yung iba pang mga lights na binili namin. Merong yellow na solar para naman sa pinaka-rooftop namin, sasabit namin siya. Kasi, oh, kung gusto niyo mang design yung rooftop. Ayan. Sa solar daw para, kasi nga lagi nag-uulan dito. So, yun. Yun lang, guys. Na! Ito na! Last.
Tanggal mo na muna yung ano, ilaw-ilaw mo. Baka ikaw makuryente niya.
Last but not the least. Oh, bahala ka na dyan. Yan. Last but not the least. Para akong puno dito. Ay, Alvin and the Chipmunks. Ayan na po. Bubuksan na po natin at assemble na rin natin itong ano. Pwede pa natin didesignan kasi wala pa si ate. Assemble lang. Yan. <clears throat> Ah!
Kunin mo yung mga kalat.
Yun! Yay! Yan. Tapos, tingnan natin guys. Meron po siyang, ayan. Hindi ko po alam kung paano mag-assemble nito. Paano to? Ay, ayan o, tinutusok lang siya. Padudugtong-dugtongin lang natin siya. Ito po yung, ayan. Alin muna natin yung, ano, yung paa. Ah! Uh.
Kunin mo yung mga ano mo sa isang plastic. Kalat.
Uh.
Baka mawala ang ano, tornilyo.
Saan yung plastic? Ito na ito. Uy, pang ano, pang screw. Maghingi ka din pang screw. Ayan o.
Hmm. Pero gusto.
Ayan o, dali na. Screw na natin.
Lagyan mo muna ito, oh.
Mami, ay, screw muna. Ano ba? Screw muna.
Isabay nga yan, oo.
Ay, idudugtong, tusok muna natin.
Tutusok mo oh.
Ayan guys, paano, paano kapakita?
Ito yung dulo.
Ayan. So, ito po yung dulo. Alin yung pinakadulo?
Ito baba.
Ito, asan yung butas niya? Wala siyang butas eh. Wala siyang butas, be.
Oh, ito. Isa.
Yung may butas. Ayan, mas mahaba yan eh.
Yan lang ba? Dalawa lang?
Ito isa oh.
Ayun pa ka! Ayun o! Ayun o!
Ano tuktok yan, Ti?
Ayun o! Ayun. Yan! Okay. Tapos, kuha po tayo ng screwdriver. Uy, screwdriver. Oh, diba? First time po namin guys magka-Christmas tree, kaya don't judge us. Medyo bano pa po kami. Pati na mo, oh.
Yan, ganda.
Wow! Dream come true.
Grabe.
Dream come true. Ano, maganda?
Ngayon ka lang nagkaroon ng Christmas tree.
Oh, ngayon lang po guys. Uh, di po kami nagsisinungaling. Ngayon lang po kami nagkaroon ng Christmas tree. Sa buong tanan ng buhay namin.
Trip-trip lang. Trip-trip lang, guys.
Salamat sa sponsor. Pau Pau.
Ah, babayaran mo to. Si Ate Edna Vlogs nagbayad nito.
Baba mo pa yan, no?
Buti naisip niyo ng Christmas tree.
Ikaw ba kayo una nakaisip?
Eh nga, hindi ako nakabili-bili na ito, pambili ay. Pordoy!
Yan, ang ganda guys. So, kailangan na lang natin lagyan na siya ng mga design. Hintayin po natin si ate para sa design kasi siya yung marunong mag-design. Oh.
Yan, ganda.
Yeah. Yung taas lang ang tingnan mo.
Sumpas ko na.
<laughs> Pasko na.
Pasko na, Darlene.
Lagyan mo na mga regalo, lagyan dyan. Sino?
Ma-exchange gift tayo! Tara! Pa!
Sa mga vlog, saan sila ano?
Dali na, exchange gift tayo dito.
Yung vlogger, sa mga
Ano mo na, ate? I-decorate decorate mo na.
Okay na ba yan?
Tingnan mo naman yung baba.
Ano may
<laughs> Yan!
Sale to. Ito yung bili to, sale ba yan eh?
Ayan.
two hundred na lang.
Hindi ko alam pa mama. Sa New One kasi kami nagbili.
Para tayo ano, panabunutan.
Lagay nyo na rin yan.
Christmas.
Yung...
Ilagay nyo dyan, oh, sa lamesa.
Joker.
Ba't sa lamesa? Nandiyan lang kasi open natin yung T V sa Pasko.
Tapos natin.
Ha?
Ayun! Asan yung pampulupot?
Oh, mama, oh. Dito. Ah, ganyan dito. Ito,
Asan yung pampulupot?
Live, ano yung pang-live yan?
Yan,
Segundo.
Missile two.
Easy to
<laughs>
Yun lang.
missile.
Missile two. Ayan oh.
Dami yung binili. Lalabas agad ah.
Baga, ano to?
Sa lamesa to.
Ng Christmas tree?
May kasama pa kasi dapat yun dyan.
<laughs>
Hindi na nakabili.
Wait.
Ang laki niyan, pang pinto yan. Kay Papa yan.
Sabaw na yung isa yun, oh. Pag yung star
Opo, oh.
Diyan mo na yan.
dun, oh.
Oo. Oh, nine point.
Ayusin mo. Ano to? Bibenta mo? <laughs>
Baguhin mo, bunso. I isunod mo ano.
Ayusin mo.
Golden, ano, Santa.
Ito.
Ayan guys, nandito na po si ate. Ayan. Lahat po kami may hairband. Ay, pakita mo yung sayo. Ayan, si mamo, nagsisilip lang. Ang homey na ng feels ng bahay, di na siya mukhang ano, mental hospital. Ang pangit ng star sa tuktok. Tagilid.
<laughs> Bago.
Tagilid siya.
Sumasayaw.
Parang kinagatan yung dulo pati. Guys, ang ganda na. <coughs> Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo ang, ang secret ng amin.
Meanwhile.
<laughs> Ang gulo ng likod. <laughs>
Ano lang yan?
Ganyan po yung likod niya.
Pang isang perspective lang yan.
Pero, ano lang po yan, performative final boss. <laughs> Yan, ang ganda naman niya sa harap, kaya okay lang. Huwag niyo na lang pong silipin, huwag niyo na lang ikutin to. <laughs> At kulang-kulang siya sa likod. Ayan, huwag niyo na lang silipin sa likod.
Sing. Doon talaga siya nilagyan ng ano.
Ice. Psycho.
Guys, ang ambag ko po dito ay mga stress ng iba. Ayan guys, ngayon po, magbabalot naman po tayo ng gulo ng buko. Mabalot naman po tayo ng ganito. Ang ganda na ito. Oh, sayang babalutin mo lang.
Hindi naman natapon.
Akin na! Asan yung ano? Yung grip wrap. Grip wrap.
Ito maganda balutan at walang tak.
Ang problema pala sa ganitong ano, konti ang sasabitan. Konti lang ang ano niya.
Ano ba Balot na yun.
Oh, pa oh, ganyan oh. Di ba siya halata kasi babalik rin naman.
Hmm.
Yan, ilaw na lang ang kulang.
Kailangan ng ano, yan ang kailangan ng bonggang ano.
Hmm.
Teka lang.
Angat, oh, buka, oh.
Buti pa ito, may tali na
Hindi yan, oh.
Oh.
Tetape na lang yan. Oh.
Yan lang tali.
Ito man lang kasi yung papakita, oo, oh, di ba? Oh, tapos na yan. Apat na baso yung ano natin. Apat na box lang.
Mga pipili.
Ito na lang papakita natin. Ito lang side na to. Ito lang. Oh, ito lang side na to papakita natin. Performative lang tayo eh. Performative final boss. <clears throat> Guys, basta yung mga decoration namin ito, huwag yung papakialaman.
Ito na po yung ano, oh. Yung pang ano, pang rooftop.
Hmm.
Buy one, buy one, take one.
Okay na, pahinga konti. Huwag yung papakialaman kasi pag ilikot nyo yan, wala yung design sa likod.
Oo, taray. Buy, kaya totoo ito. Buy one, take one. Kaya totoo yan.
Hindi ko dyan.
Facebook. Hanggang mag-rooftop ka, baka dating sa iyo. Sunset.
Buy one take one, tig isang bumbilya lang. <laughs> Huwag nyo na nga lang buksan ang mga decoration namin. Para malaman yung
Parang ilang yung mag...
yung sobra na nga ba yung... Oh, abot siya!
Take, idaan mo sa tape.
Oh! Ang dami na, tama na, be! O A ka naman. Balutan mo to, oh, yan isa.
Ano ba?
Ayun, may isa pang pambalot. Uy, ang pangit. Ala. Legit. Ala. O A naman talaga. Oh. Ito lang pakita mo yan. Ito lang kasi ito pangit na. Yan na, oo.
Itong malaki, asa na?
Wala, hindi kaya ng ano.
No.
Klase yan.
Nareject ko.
Ganyan, oo. Tapos dito mo ng Christmas tree. <laughs> Ganyan mo, oh.
Pakala ko, ano.
Okay na yan, <laughs> ganyan na lang. Para ano, kunyari ano, giveaway.
Balutan mo lang sa ano, sa ibabaw.
Yan guys, ngayon po pinifigure out lang namin kung paano namin aanuhin to.
Ano? Tapos ito.
<clears throat> Yan, go.
Ayan, patalikod.
Eh, ganda. Christmas light na lang.
Ano to? Baka mag-angat yung ano sa'yo. Ay, hindi ka.
Wag mo na alisin yung ano.
Yan lang yung dalawa.
Wag mo alisin yung karton kasi matabingi yan. Ilagay mo sa baba yung karton.
Sige.
Ang karton dyan, oh, yan.
Yan, nadaan na.
Yan.
Ops, ba?
Ano kasi yung tabingin kasi yung ano. Hindi kasi nakapatong yung ito. Ay, oo, iganon mo, ganon mo. Eh.
Eh, Merry Christmas.
Ay, ano yun ng pusa? Anong kuting? Wag dyan.
Dai, dai.
Ano yun ng kuting?
Nag ano, nakaisip naman ng ano.
Merry Christmas.
Mamasko kami sa'yo.
Ay, wala. Baliktad.
Sarado ang pinto.
Tapos promote mo rin ako.
Tawad.
Anong tawad?
Tawad. Yan na yung pamasko namin yung suka.
Grabe ka pa ah.
<laughs> Ayan na guys. Okay na. Christmas light na lang. Yes. Tingnan mo naman yung... Ka- Uy, guys, guys, baka gusto niyo dagdagan yung regalo namin.
<laughs> Yung may laman.
<laughs> Yung may laman. <laughs> Nagparinig yun. Ang ganda. First time. Yan na guys, nagsisimula na po sila magkabit ng Christmas light. Wow! Ganda, laki. The moment of truth. One, three, two. Saksak mo na! Tagal.
Kasi, pangit-pangit nga eh. Luwa, luwa nga yung kaluluwa <laughs> naman ng Christmas tree eh.
Sige na.
Nana, three, two, one, go!
Kaboom.
Hey! Patay mo ilaw!
Hey!
Hey! Ang ganda. Patay mo to, patay mo to, patay mo to.
It's beginning to feel like Christmas.
Patay mo to. Wow!
Hey!
Eh, ang ganda guys. Ay, ay. Sobrang Latina. Mas maganda siya in person.
Go. Pangit sa video.
It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere we go. Iyan natin montage. Uh, wee.
Ganun pala siya na ano, na iba-iba.
Ano, wala na.
Yeah!
Baguhin mo. Baguhin mo yung nagkikinang-kinang.
Ay, nasarili siya.
Steady lang. Steady lang dapat.
Nasarili siya ng ano,
Yan.
Yan na.
bago.
Nasaan yung ano ko, cellphone?
Lalagay ko to sa intro eh.
<laughs>
Galing.
Ba't ang dark naman ng pagka-video nun sa'yo? Tingnan mo, oh, magkaiba tayo ng video.
Oh, ayan oh. Kasi nga, binabaan ko yung exposure kanina.
Yes, me.
Pa, tapos na. Tignan mo.
Yeah, grabe, ganda. Ba't may tugtog?
Wow. <laughs> Wala pa.
Ano yan?
Hindi pa naman Pasko.
Hindi ba Pasko? Siya rin yan?
Wow.
Ganda.
Di na tayo mapunta kila kuya para makipasko.
Di na, dito na tayo. Ay, meron pera doon, mahingi ako.
Meron dong ano, meron dong pagkain. Mahingi tayo pag...
Yes, yes.
Dito walang ganda, oh.
Ano ulam dyan?
Wala, magluto ka na.
Isda ko dyan.
Christmas tree.
Pangit na, ayoko ng isda.
Kaya yung ulam mo.
Ano lang, Jollibee.
Tara!
Yeah.
Tara!
McDo kanina, tapos Jollibee naman. Magka-cancer ka na yan.
Burger steak! Hindi nga ako makanguya ng ayos.
Oh, burger stick. Burger stick na lang. Mamaya, maya.
Ah, sige. Ah.
Okay na ta.
Iba ta- ngayon ko na lang ulit na feel yung Pasko.
Kahit cheese. Christmas, no?
Ah! Da, nung simula, simula nung nag-COVID kasi di ko na, di ko na na-feel yung Pasko eh.
Kahit walang caroling. Dati kasi Philippine Pasko na caroling ka.
Uy, caroling tayo! Tara na!
Merry Christmas! Happy New Year!
Caroling na tayo, guys. Ganda, guys. Yan, guys, ngayon kumakain po kami. After namin mag maggawa ng <laughs> Christmas tree. Ang haggard na. Yun lang po. Thank you. Bye-bye. Ang pangit kasi nung ano ko kanina, yung, end, yung ending ko kanina, ang haggard masyado. Yun, guys.